Isang masayang araw po. Ito naman ang ating ginami, dating ginamit na taniman ng mga gulay na siya rin pong pinag-alagaan natin una ng mga litsunin. Yan po, halos na clear na namin ang area. Yun pong mga kulungan na bakal na dating nandito ay ilinabas na namin. At inumpisahan na po ang paggawa ng pakainan. At itong painuman po ay naka-layout na rin. So, yung bakod po ang ating susunod na project para maiayos na natin ng mabuti. At pagkatapos po nun, ay itatawid na natin ang ating mga biik. Galing lang po dito sa Sampaloc Pen at ipapasok na po natin sila rito. Dito po natin palalakihin ang ating mga alagang ito. Ayan po si Third, narinig na ang boses. Kahit na walang tawag, lalapit-lapit, naghihintay ng kamot. Nagdadalawang isip po, hindi kasi ito ang dati kong pinagpupwestuhan. Pagkatapos po, pag naawat na natin yung mga biik, paanakin lang po namin pa dito. Eh, third. Hmm? Third. Kakasilaw. Yung pong malalaki nating inahin, kasama po yung dalawang Q B Cross Berkshire. Third, huwag mo tulak yan. Sisira. Ay itatawid na natin dun sa consolidated para po makasama ni Mario. Pero pagtawid po ng mga yan, ay buntis na. Nakastahan na po ni third dito ang mga Q B Cross Berk natin. Yung pong mga maliliit nating inahin dito ay iiwan ko muna para may kasama naman si third dito po. At saka na lang natin dadagdagan. Yan po. Si third po ay one and a half years old na. Magdadalawang taon po yan sa July. Mga July po nung ipinanganak si third. So, one and a half years old po yan. Yun po, may naglalandi. Oh, talsik yung biik. Yan, naglalandi po yung inahin na yan. Kaya maga po ang kanyang ari. Kaya yung pong mga itatawid nating malalaking inahin ay may mga kasta na ni third. Ito pong Q B Cross Burke ito, galing Quezon. Tatawid po natin yan. Pero yung pong mga medyo maliit na Pampanga Native Cross Quezon Black natin ay may iwan muna dito. Tapos po, pipili pa tayo ng ibang gagamiting breeder na dito na rin po natin unang pakakastahan. Pero lahat po ng mga anak nila dito muna natin ilalagay. At uh, ito po ang nauna rin nating palakihan nung araw. Ito po, walang pahinga noon. Basta kumonti na po yung mga alaga natin na nandito, yung pong mga biik nun ay doon natin ilinalagay sa weaning growing area natin. So ang ginagawa lang po namin nun, bubuksan yung pintuan, patatawirin po dito. Ito pong area ng screen na ito ay dating pintuan rin lang. So tatawid po dito at dito namin sila pinalalaki. Ang gawa lang po namin nun, galing dun sa unahan po nung ating weaning growing area, patulak din lang ng patulak palikod yung malalaki. So pag may bagong awat po, laging nandun sa unahan. Yung ating weaning growing area po nun ay walang galaan na kamukha nito. Kaya nga po, nagbago tayo ng design para po nakapagpapahinga ang lupa dahil sa nangyari nating problema noon na napasok nga po tayo ng sakit at dito po nag-umpisa. Kasi sa lahat po ng kulungan natin, ito ang walang pahinga. Kaya po pinagpahinga ko to na mahigit isang taon. Ginamit muna nating taniman. Ilang beses na pong nasabugan ng apog at asin ang areang ito. Bago po tamnan at habang may mga halaman ay sinasabugan po namin ng apog at asin. Isa pa pong pagkakamali ko dito, yung areang yan, yan pong may tubo at tanglad, Medyo de- depression po yan. So, dyan po naipon ang tubig, dyan po naglalawa ang tubig. At kahit na summer, dahil po nagpapainom nga, naiipunan pa rin po ng tubig yan. At naging stagnant po yung tubig, nagkulay berde na, hindi ko pa rin po pinansin yon. So, eventually, nagkasakit nga po ang ating mga alaga. Baka po humina kasi ang resistensya nila na yung maruming tubig ang kanilang pinaglalagian, pinaglalanguyan, pinagbababaran. Kaya dito po unang tumamlay ang ating mga alaga. Pagkatapos po, sumunod yung mga inahin dito sa, yan po ang ating dating first breeding pen, yan Sampaloc, at namatay rin nga po si Mulefoot dyan. Dalawampu, twenty-five po yung ating mga inahin dyan nung araw, at uh, may natira lang tayong anim. Yung pong anim na yon, ang kasama namang natira rin nung labing-anim galing sa ating uh, large breeding pen nung araw na fifty-four naman po ang laman nun. So, ang natira po sa atin after tamaan ay twenty-two inahin. Yun po ang mga pinagsama-sama natin sa consolidated pen. So, ayan po ang area. Kaya ang ginagawa po natin, gagawin po natin ngayon dito, <clears throat> yan po, hindi ko sure kung pansin ninyo, kinalan, kinanalan po namin para ang tubig ay makalabas. Gawa ng mas mababa po yung likod dito para po umagos ang tubig palabas at malalim po ang likod ng farm. Diyan sa likuran ay parang bangin po yan. So yun ang isang naging lesson learned namin sa pangyayaring yon, na ang lupa ay pinagpapahinga. At yun nga pong tubig na kanilang pinaliliguan, na dito po dati nakapwesto, ay hindi naman dapat nagdudumi ng maigi. Kaya po ngayon, yung sobrang tubig sa painuman, pinaliliguan, ganun lang po karami yung tubig, hindi po masyadong na nadumi. So dito po namin ilalagay yung painuman at ito ang ating magiging bagong galaan. Maluwag na maluwag po yung mga magiging biik natin dito. Pero may mga tatanda po tayong biik dito, gawa ng yung mga gagawin nating dumalaga ay magi-stay dito. So magkaka two generations po tayo dito. Itong mga aawatin natin ngayon at yung mga kasunod pa pong magiging anak ng mga Q B Cross Burke natin ay dito po rin natin ilalagay.
Ang project ko po sana by next year ay makakuha rin ng mga pure na Q B para magka-line din po tayo ng pure na Quezon Black na ating pagkukunan ng mga future na mga breeders pa. Kasi po ang paniwala ko, basta maganda ang pagkakaalaga ng Quezon Black ay kaya niya pong tumbasan yung mga may cross ng Berkshire. Dahil nakikita ko po dun sa mga naging anak ni Bobby na malalaki rin yung lahi po ng Quezon Black kahit na pure na native po. So ang gagawin ko lang po, pag bumili ako ng Quezon Black, pag nakapunta uli ako ng Quezon, ay pipili rin lang po ako ng mga Q B na magaganda ang bulas. Hindi po basta Q B ay kukunin ko na. So yan po ang aking maisi-share sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong palaging pagsama. Please share, like, and subscribe.